Sa pagtungtong ng taong 2025 ay sinimulan kaagad natin ang ating biyahe at ang una nating pinuntahan ay ang napakagandang isla na kung tawagin ay Isla ng Bucas Grande.
Ito mga ganitong klaseng mga
Pinuntahan natin ang mga natatagong lawa at ang mga naglalakihang kuweba na hindi pa naabot ng mga turista.
dati.
Mga kuweba na naglalaman ng mga makasaysayang pangyayari
Ito yung kuweba natin
at pagtuklas ng mga nilalaman at mga nagagandahang bahagi ng isla ng Bucas Grande.
ngayong araw ay papasukin natin ang isa sa pinakamakasaysayang. Ayan. So hindi pwedeng pasukin natin yung kuweba kasi
At ngayon ay sabay-sabay nating saksihan ang isa sa mga pamamaraan ng pangingisda dito sa napakalawak na karagatan ng Bucas Grande.
isda, ayan o, kita naman. Yun.
Ang isdang ito ay ang isda na madalas nahuhuli sa mga ginagawang pangingisda ng mga taga Bucas Grande gamit ang lambat na kung tawagin nga sa kanila ay haul-haul. At ito rin mismo ang ginagawang pain sa pangingisda na ating sasaksihan ngayon na kung tawagin nga dito sa kanila ay palangre. At ang bawat piraso ng na-slice na haul-haul ay matyaga nila itong isinasabit sa mga kawit na ating makikita na humigit kumulang ay aabot ng 1,000 kawit na kung tawagin nga sa kanila ay taga.
Ano man ang hiwa?
At alas 4 na ng madaling araw ay inihanda na namin ang lahat ng mga kagamitan at pumalaot nang masimula na ang pangingisda sakay ng maliit na bangka. At dito nga ay sinimulan naming ihulog o itagtag ang mga kawit na nalagyan ng pain. At ang ganitong proseso ay tinatawag nila na paglalagak.
Paglutuhin na ar. Paglutuhin na. Tuo. Kanang naisuga diri dia.
Madalas ginagawa ang ganitong pangingisda sa madaling araw dahil ang mga isda ay aktibo at gutom sa mga oras na ito.
Duha ka to.
Agresibo ang mga isda na humanap ng kanilang makakain. Kaya yan, so matapos nang maihulog yung mga kawil na may mga pain, mahigit isang oras yung paghuhulog dito sa dagat. Ang tawag nila dito ay paglalagak ng mga taga o yung mga kawit. Ito yung tinatawag na palangre. Ito yung common na pamamaraan nila dito para makahuli ng isdang dagat. Mamaya titingnan natin sa mahigit 600 na kawit na inihulog kanina sa dagat. Titingnan natin kung iilang isda yung mahuhuli. Hihintay kami ng tamang oras para tingnan o bunutin na yung mga kawil na inihulog kanina sa dagat para malaman kung anong klaseng mga isda yung mahuhuli dito.
Yung purpose namin kaya kami sumama dito sa pangingisda dahil gusto naming ma-experience kung ano yung mga magiging karanasan dito sa pangingisda. At medyo tama lang yung panahon kasi ayan, makikita natin yung galaw ng dagat ay kalmado, hindi siya masyadong maalon. At mula dito sa kinaroroonan namin, ayan, makikita natin yung isang resort. Yan yung tinatawag na Nakayawit. Isa din yan sa mga tourist spot na nandito sa isla ng Bucas Grande. Ganito kalalim itong bahagi ng kinaroroonan namin na ayan, makikita natin na grabe, asul na asul yung dagat. Ito yung talagang masasabi natin na napakalalim kasi hindi na natin makita kung ano yung mga bahagi ng ilalim ng dagat, yung mga corals hindi natin makikita kasi talagang asul na asul itong bahagi ng dagat na ito. Ito yung palatandaan na sobrang lalim ng bahagi ng aming kinaroroonan. So ayan, titingnan na namin yung mga kawit na inihulog kanina at ito yung sagwan. Aalalayan po natin para lumapit yung bangka doon sa mga styrofoam na inihulog kanina. Marker po yun kung saan yung bahagi ng mga kawil na naihulog na. So ayan na, may huli na isa.
Tuod ng timon.
Ayan, pangalawa. Ayan. Da.
Dako ko gani ano.
Yun. Isda, huli.
Panalalipot.
Janing ang tawag nila dito sa ganyang klaseng isda.
Isda gyapon bato.
Mga isda na tumitira sa mga corals.
Yan.
Ah.
Tilapia.
Tilapia daw. <laughs> Yun pa, isa. Yun, may linta ulit. Oh, ayan oh. Eto, <laughs> linta ng dagat. <laughs> Oh. Ayun pa, may isa. Grabe. Grabe. Yun pa, ang dami. <laughs> Ayun oh.
Tatlo. Di man makita sa kuan. Apat.
Hihi. Yun.
Lima. 10. Isa.
Yun. Ang dami.
Tuod ng timon tuod.
Yun. Yun.
Dalawa. Yan, maliit na dinosaur. Tatlo.
Ito pa.
Laki.
Ano? Fresh na fresh. Hihi, ulam. Pwede pa ito makuha. Ayun. Hihi, grabe. Daming isda. Yun pa. Yun, regular size.
Amo ni sikang hapar.
Ay, batog. Yung madalas na pumuputol ng nylon, ayan, nahuli na rin sa wakas. Yan yung salarin. Batog. Yun, medyo maliit pero goods na. Wow, laki. Ayan o. Yun pa. There one.
Tambok na isa. One one.
Yun. Halos lahat ng mga isda na nahuhuli, mga first class.
Uy. Gamay lamang.
Yun. Isda.
Yan.
Yun.
Dalawa
Yan yung huling isda, ayan o, ang dami. Yun. Yun pa.
Banda ka.
Mabalo.
Yun, dami, dami. Ang malawak na karagatan ay nagsisilbing kayamanan para sa mga taong naninirahan sa mga ganitong isla. Sentro ng kanilang buhay sa pang-araw-araw, sa alinmang aspeto o anggulo ng pagkakataon, ang dagat ay ito ang nagiging takbuhan ng mga taong naninirahan malapit dito sa isla ng Bucas Grande. Pamumuhay na malayo sa kabihasnan, karagatan na nagbibigay ng kabuhayan, dapat pagyamanin at pakaingatan. Ito po ang Junherme TV documentary at ito ang ating kwento.
Kumi?
Pikit mo gud mas kuan.
Aw linta gid pikit man. Tungod.
Diara si kalibangan hato.